Hi! Good morning, good morning, good morning, good afternoon, good afternoon, and good hap good hapon. <laughs> Ang ganda ko ngayon, no? So, pupunta tayo ngayon dito sa canteen kasi it's my bunso birthday. So, birthday ni Kara and thirteen years old na siya. <laughs> Laway ko. Ayan, no? Happy birthday! Kayo ba may birthday? Ba't kayo nakapula? Si Kara ang may birthday. Ay, si Gugong pala. Ay, nas, lala, si Kara na ya. Hala. O, tsada lagi mong jacket. Ba, nga suot mo na nimo. Suot-suotin. Akin yan eh.
Oo, maliit na yan.
O, di ba? Kani White, bigay ni White yan. Baliktaran yan eh.
Maliit na sa'yo yan. Bigay na mo sa...
Happy birthday! Ano regalo mo? Anong wala? Binigyan ka ng cellphone, kapal na mukha mo. Ay, sa mga nang binalikan mo siya ng cellphone mo, di ba? Binilihan ko siya bago.
Oo, na... Kuha ko pa kasi dyan ka ron, nagumok man.
Ano man?
Put niya.
Kuan na ang kuan kini kining kuan ba?
Nag-basketball, nag-volleyball, nakalapot siguro yung cellphone, nalata.
C D.
Nag-C D.
Nga namang gidilig ibutang ang cellphone pag gamiton nga unsay mo?
Kay lataan man pod be. Ako takaan na password.
Ha? Ibutang sa kuan o bag o ano. Kakabili lang ng cellphone ilang araw lang nawala, ay ilang buwan lang nawala. Ay sira.
Siya ang self nga color.
Kamus lang yapon pa ang dyan, di yung patuloy.
Tsada lagi na.
Gray lagi, nganong gray man?
Hmm, mungga yung, mungga yung theme.
Wala may lahi.
thirteenth birthday ni si Kara. Ay, man, man papunta yung jowa mo kay.
Oo.
May jowa na po siya kay.
Okay raman.
Bibigyan, papunta ako ng Japan, guys.
Okay raman tino?
Regaluhan ko siya ng Vibre. <laughs>
Ay, okay raman good car, di ba?
Baka makabuntis ka na, jowa-jowa ka ha. Saka may nagtatanong guys, babae po yun siya guys. Gugong na po siya kasi nagpakalalaki na po siya guys. Kasalanan niya ni Romeo eh.
Sexy ni
Gong, tanaw yan.
Punta na be, ang cake na be. Kagutom ba? Asa naman tininlag uy?
Pangaon na mo, na naman luto naman tanan.
Oh.
Ha?
Sige pa, mga pa mata kanina, uy.
Dito na sa kuan na palit.
Ano na?
Sa Lulens. Thank you Lulens sa aming cake. Tingin ba?
Oh, yan na.
Happy birthday Gugong. <laughs> Gugong nakalagay kay.
<laughs>
Mm, ganahan po siya. Oh, ganahan po siya. Lalaki na talaga siya guys. thirteen pa rin siya guys. Ayan, may jowa na daw po siya guys. Two months na daw sila ang kapal na muka.
Tumas mo, kay?
Kompleto na kami guys. Girl yung ate ko. Ako naman ay bakla. Si Bimbo naman ang lalaki. Si Kara naman ang yubmots. Siya naman yung lalaki-lalaki.
Ano yung mga
Halapak!
Basin. Mani mo classmate na?
Mani mo.
Akala ko ba wala mong classmate?
Ha?
Mani ah, uy. Oh, mani ah, gani.
Di ba nagpakaon na kasi mong eskwelahan?
Kaya isda pati yung maestra man.
Ay, pa-snack naman ka.
Ah, mani ba tayo classmate yung mga best friend?
Burger.
Kunta na.
Pila ra sa kabuk man.
Uy, si Bako three hundred katao. Okay
Pila ka mani
three hundred.
raman, upat man college.
kay?
three hundred eh, wag kita pagkaon gali.
Upat college.
Pila ka mani kay?
three hundred.
Amot lang, dili.
Oh, lagi na.
Hala, hala may litson si Kara. First time maglitson kay? Oh, first time maglitson kay. Kundi lang patino ng baboy, ah, di ba litson? <laughs> Naglitson sila doon, guys. Asa naman? Inaayos pa po yung baboy, guys, na lilitsunin.
Tanawa daw sa kada ko.
Oy, wala ka kabalo nga maglitsyon, no?
Tingnan natin yung lilitsunin na baboy, guys. It's almost raining.
Palangga kay si Cara ni Manoli.
Mahal na mahal ni Mama yun si Kara kasi nung nabubuhay pa si Papa, si Kara talaga is spoiled talaga sa kanya talaga. Lahat, lahat talaga ng pagmamahal ng Papa namin sa mga anak. Sa kanya talaga binigay. So, kaya siya naging tomboy. So, ayan sila. Ay, asa namang litsunon? Ayun na po yung lilitsunin, guys. Bawal ipakita kasi bawal na, di ba? Alam ko bawal na eh. Pero ayan yung lilitsunin, guys. Oh, ayan na. Ayan, pasilip-silip lang tayo, guys. Naka-ready na po siya. Lilitsunin nila doon sa lupa na ano, pinag-ano namin, bagong bili. Hi! So yan, it's Monday, Monday, Monday. It's a very peaceful and relaxing Monday with uh, raindrops is falling down. Huh? Kakain kami ngayon. Dinner na yung ano namin pagkain kasi pupunta yung mga bakla dito. Dinner na so. Tara na, kain natin lunch, oy! Apit! Mag-live ko. Kain muna kami ng lunch, guys.
Today is the thirtieth birthday, a birthday celebration with a Thanksgiving celebration for the bountiful blessings, good health, and good harvest to our palays.
Kakain muna kami ng lunch. Huh? What is your um message?
Ah, uh, Kara, hinaut unta nga.
English.
Kara, your birthday today is a very, um, very uh, bountiful, a very a good, because of your mother and your, um, your siblings.
Alam mo, ano kayo masasabi ng mga taga C O C ngayon, no, na education ka tapos kapar.
I did not finish my course because of the financial status of my family. But I can easily learn new things.
<laughs>
I am so confident. I am a type of person that is trainable.
Trainable.
Ano mo, day? Uy, ay, kuhan pa niya, dili pa ni final ha.
Tininlag ang ulam namin, tininlag na atay. Sa kakarni na Tininlag is parang adobo na lauya na nilaga.
Yan na tayo. Hindi pa final ang kaon.
Basta adobo na may sabaw. So maanghang ay ma basta.
Prito naman ka.
Ayan no, atay oh.
Prito naman kulong na to.
Ano yan? Ayan no.
Ay, unsa man sir, sa problema sa ihaw. Ma'am, ma'am, okay ra ma'am. Hello.
Eh, hi!
Sila ba yung pinakauna karon? Ay, patay pa ang lalaki.
Sila pang ating couple for today.
Ikaw lalaki ka maulaw.
Sige, holding hands pa. Bukas hiwalay rin kayo. Mga demonyo kayo. Papainggit pa kayo. Ay.
Lai! Talang kinasal.
Hala, narang kinasal! Ginoo ko! Hala, tsada kay sila. Sila ang bago kasal!
Glass.
Ay,
Nagkagulo ang kuan, nagkagulo ang ang canteen. Actually, guys, ang canteen is my extension. Extension doon. Extension man eh.
Ito mga maninoy ba?
Oy, mga maninoy, ta diri, diri ta nga side. Ang mga abay, nara. Ang bridesmaid.
Bridesmaid.
At ang
Main sponsor.
ring bearer.
Main sponsor ah. Main sponsor.
And coin bearer. And of course, Ninang. Gwapa nga Ninang, oy.
Kitchen man siya.
Sa kitchen na side.
Yan para may kinasal di ba?
And of course, Marizela. Ay, kada kaunti.
Nga mo oy.
Kaon ko kanina.
Kaon mo biyan. Sing.
Ayun sa ni ipakaon niya pa ala, bongga.
Kain.
Ito ka ba kay nangos?
Kaya kumakain na. Wala na ito, apritada gabi eh.
Root na, oy.
Menudo.
Root naman bitaw.
Kung naa pa dito ko, na kay mapanos na to sir. Unsa mo?
Wala man pamahaw man.
Napa ba di ay ang?
Ang ulam namin ngayon ay tinola ng atay.
Di ko makaon busog ko eh.
Ha?
Mana ko kaon.
Ha?
Kanina, bago ko nagkaon.
Wa kay sud ansig na ibukog ah.
Di kasi <coughs>
Gani ba?
Di kasi hindi kumakain ng atay.
Ano ka?
Ito yung pinakamasarap na ulam para sa akin. Tininlaw.
The fi- favorite. So, di labing buhay kiningan na. Lechon na sa ulo bo?
Di naman na, tinlag.
Malit.
Wala mi. Hoy, may free coke ngayon ha? Kay basin magkuan mo. For the Brenda.
Ito na cook ng tagaluto, free cook.
Ay, cook, cook.
Coke.
Ah, coke. C O O K E D na.
Tagaluto dai.
Change Y to I and N E S.
Biyan, ano mo biyan?
Ay, Vivian, Vivian, sa man ka, oy? Sa man ni siya, oy?
Ano
Ay, pagkaon ba? Unsa man ka, te?
Magkaon lagi.
Pagkaon, di ba? Ano ni siya, oy?
Kaon lagi.
Sa man ang Lapak, diet. Ano man na?
Yan eh. Ano teknik?
Tapos yung sudan diya?
Naa pa man bitaw.
Wala ka kaon niyang. Lagi.
Wala si Ansay, ganun ito sa ilaha.
Ikaw na ba naka bato?
Matay sa O tanaw sa kinsay yung admin.
Kinsay mo admin?
Uyab daw mi duwa.
Diya ka Jill, dito ka Jill, pikas Jill. Jila, dito na pikas Jila. Di, diri ka tit. Diri ka tit.
Dito na, ang gayan ko ha.
Tuloy kayo ka ano ka.
Kaya ko kuan niya. Ha? Wala na ra ba imong amo karon one week na lang? Ha? Basig ipaon. <laughs> Ha? Ha? Imong amo wala na in one week. Ha? Ana na.
Ko kung kanon ka.
Huna-huna, daghan imong amo sunod semana.
Pamasan mo yung jigjag gani, gibalibaran ka gabi.
Hadla, gibalibara.
Ay kakapoy ko naghugas ko plato.
Balibaran nimo day. Hala, katawa siya. Balibaran nimo day. Katawa, laga naman day. Imong amo in one week, wala na. Nanasaman. <laughs>
Mga pangit pag ng V I P ng gawas.
Huy, saan siya day?
Baba to, tapos ito, maganda ha, tuwang tawa.
<laughs> Nagino ko ang kanon nasa ilong. Sa man po niya? Sa man?
Kasi wala na ang kuan ha, litson pagbalik ninyo.
<laughs>
Pinahunay na sa mga ilo.
Dala ng mga trench coat.
Pagkaon ba? Wala ka?
Kita lagi kag coke. Ang binuang ba?
Tetet na na pa.
Kaon ko ganina lagi pag-abot. Dili may tulog.
Pero nice yung ambience mag-abot na. Bugnaw, bugnaw na ang dito, ang area, ay ambience. Our
Pagbaba pa lang ang lamig na.
Mm.
Sili. Ah. Sili.
Wala ba daw soft drink?
Na may daghan.
Pero bisa sa ako ba?
Ang sarap na may, ang sarap ng sili.